Mga dawit sa anomalya sa flood control projects posibleng lumabas ng bansa. Immigration Lookout Bulletin Order pipirmahan na ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Detalye ng balitang yan mula kay Radyo Man Jairus Peñaflorida.
R M N Live Report.
Pipirmahan na ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang Immigration Lookout Bulletin Order laban sa mahigit dalawampung individual na sangkot sa mga kontrobersyal na flood control projects. Kasunod na rin ito ng hiling ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na bantayan ng ilang opisyal ng kagawaran at ng mga kontratistang dawit sa issue. Sabi ni Remulla, malaki ang tsansang tumakas sa mga ito kaya mahalaga na makapaglabas agad ng ilbo.
Kasi ang tendency ng tao tumakas talaga eh. At the earliest opportunity, tatakas yan.
Kasama sa listahan ng nilalagay sa ilbo ang mag-asawang Curly at Sarah Discaya at iba pang inimbitahan sa mga nakaraang pagdinig ng Kongreso. Samantala, sa Sabado pa umano malalaman ni Remulla ang iba pang detalye kaugnay sa lumapit sa kanyang individual na gustong maging whistleblower sa naturang issue. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, Tatak R M N.